Suspendido ang nasa isandaan at tatlumput siyam na opisyal at empleyado ng National Food Authority dahil sa umano'y maanumalyang bentahan ng N F A rice. Sinuspinde ang mga empleyado sa Office of the Ombudsman. Gumugulong na rin ang investigasyon ng Agriculture Department sa irregularidad sa N F A. Ang detalye sa report ni Clazel Pardilla.
Sa labing-anim na pahinang resolusyon ni Ombudsman Samuel Martires, pinatawan ng preventive suspension ang higit isandaang opisyal at kawani ng National Food Authority na may kaugnayan umano sa maanumalyang bentahan ng N F A rice. Kabilang sa sinuspinde sina N F A Administrator Roderico Bioco, Assistant Administrator for Operations John Hermano at isandaan at tatlumput pitong Regional Manager, Branch Manager at Warehouse Supervisor ng N F A. January thirty-one ngayong taon nang magbenta ang ahensya ng pitungput limang libong sako ng bigas sa ilang trader at miller nang hindi dumaan sa bidding. twenty-three pesos na bili ng N F A ang palay sa mga magsasaka, gumastos sa paggiling at pag-imbak ng bigas. Pero ibinenta ng palugi sa halagang twenty-five pesos dahil sa katuwirang pasira o luma na. Ayon sa resolusyon ng Ombudsman, may nakitang sapat na ebidensya para patawan ng anim na buwang suspensyon ang mga kawani ng N F A habang nagsasagawa ito ng investigasyon. Grave misconduct, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service ang ilan sa mga reklamong haharapin nila. Mahigpit nang nakikipag-ugnayan ang Department of Agriculture sa Ombudsman. Gumagawa rin ang ahensya ng sariling investigasyon at tinitingnan ang mga transaksyon ng N F A sa nakalipas sa limang taon.
The preventive suspension will allow the Ombudsman to secure all the documents and other evidences relating, but not limited to, the sale of rice, buffer stocks, that is greatly disadvantageous to the government.
Una nang naghain ng leave of absence si N F A Administrator Bioco. Ayon kay D A Secretary Tiu Laurel, hindi niya kukonsintihin ang anumang uri ng katiwalian at hindi papayagang ipagkatiwala sa mga taong payayamanin ang kanilang sarili habang naghihirap ang maraming Pilipino. Kaya si Tiu Laurel nagdesisyong pansamantalang pamunuan ng N F A. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na umupo ang kalihim ng D A sa N F A.
I condemn this uh, at hindi natin palalampasin ang anumang uri ng korupsyon. Kaisa ako sa ating Ombudsman sa layunin nitong alamin ang katotohanan at parusahan ang dapat maparusahan.
Naipaalam na anya ni Tiu Laurel kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang issue. Tiniyak naman ng D A na hindi mapipilayan ang operasyon ng N F A sa kabila ng malawakang pagsuspinde sa mga kawani ng ahensya.
Bagamat uh, medyo marami itong nasuspend, one hundred thirty-nine in total, Ay magpapatuloy yung trabaho, yung effective delivery sa mga magsasaka, lalo na ngayon kasi bilihan ng palay.
Pinuri ng Samahang Industriya ng Agrikultura ang mabilis na aksyon ng pamahalaan laban sa umano'y tiwaling kawani ng N F A.
Welcome development yan. Kailangan talaga malaman, no? Kas, uh, kung sinong kasabwat doon sa sa uh, yung uh, pera ng kaban ng bayan ang mawawala. And of course, uh, welcome din tayo na si uh, Secretary Kiko ang magta-take over muna sa N F A.
Pero tingin ng Bantay Bigas, hindi dapat naging padalos-dalos ang pagsuspinde sa higit isandaang kawani ng N F A.
Dig deeper kung sino yung ah, may ah, ah, nag, nag-utos niyan.
Mm-hmm.
Kawawa naman yung maraming mga empleyado, ang hirap-hirap na ng buhay, tapos ah, masasama sila. Wala naman silang capacity para ah, para kung, ah, para mag ah, magdesisyon na may gagawin yung ah, ibenta doon sa ilang piling trader.
Sabi naman ng Federation of Free Farmers, magsilbi sanang aral ang nangyari upang repasuhin ang Rice Liberalization Law.
Yung mga ganito kasi hindi na-anticipate ng mga mambabatas in their haste to pass the rice tariffication law. Hindi nila nakita na pwede mangyari ito eh, no? And uh, okay, buffer stock N F A. Um, and then kung walang calamity, anong gagawin mo dun sa buffer stock?
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.